Reynaldo, Rodolfo, Chita, Rosalina, Benjamin, Loreto, Reynaldo Senior, Philip, Gregorio, Danilo, at ang lahat ng mga kaluluwa sa purgatorio.
Ating liturhiya sa pagbabasbas ng inyong mga palaspas sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon. Mga minamahal na kapatid, limang linggo na tayong naghahanda para ng sarili sa pagdiriwang ng Pasko ng pagpapakasakit at pagkabuhay ng Panginoon. Sinikap nating unawain at tuparin ang ating mapananagutan sa Diyos at sa kapwa-tao, alinsunod sa aral at halimbawa ni Jesucristo. Kaysa ng buong simbahan, sinisimulan natin ngayon ang mga mahal na araw. Si Kristo ay matagumpay na pumasok sa kanyang lungsod upang tuparin ang kanyang gawain bilang Mesiyas ang magpakasakit, mamatay at muling mabuhay para sa ating kaligtasan. Taimtim natin sariwain sa alaala ang kanyang pag-aalay ng sarili para sa kapwa at sundan natin siya ng may buhay na pananampalataya. Kaysa niya sa pagdurusa sa krus, tayo nawa ay makahati niya ng kanyang pananalig sa kamatayan at sa kanyang bagong buhay. Itaas po natin ang ating mga palaspas at iwagayway. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ang mga palaspas na ito ay iyong pagpalain at pabanalin upang sa masaya naming pagbubunyi sa Mesiyas na aming Hari, siya aming masundan sa pamagitan niya, sasapitin ang hindi magmamaliw na lungsod ng Jerusalem na kanyang pinaghaharian. Kasama mo at ang Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan.
Amen.
Bebendisyonan ko po ng banal na tubig ang inyong mga palaspas.
Niya ang dalawang alagad. Sinabi niya sa kanila, "Pumunta kayo sa susunod na nayon. Pagpasok dooy matatagpuan ninyo ang isang bisirong asnong nakatali. Hindi pa ito nasasakyan ninuman. Kalagin ninyo at dalhin. Kapag may nagtanong kung, di, kung bakit ninyo kinalag, sabihin ninyong kailangan ng Panginoon." Kaya't lumakad ang mga inutusan at natagpuan nga nila ang asno ayon sa sinabi sa kanila ni Jesus. Samantalang kinakalag nila ito, tinanong sila ng may-ari, "Bakit niyo kinakalag iyan?" "Kailangan ito ng Panginoon," tugon nila. Dinala nila kay Jesus ang asno at matapos isakin sa likod nito ang kanilang mga balabal. Kaya pinasakay nila. Nagpatuloy si Jesus sa kanyang paglalakbay at sa kanyang daraanan naman. Inilatag ng mga tao ang kanilang mga balabal. Nang malapit na siya palusong na sa libis ng bundok ng mga Olibo, nagsigawan sa galak ang buong pangkat ng mga alagad at malakas na nagpuri sa Diyos dahil sa mga kababalaghan na nasaksihan nila. Ang wika nila, "Purihin ang hari na dumarating sa ngalan ng Panginoon. Kapayapaan sa langit, purihin ang Diyos." Sinabi sa kanya ng ilang Pariseyong kasama ng karamihan, "Guro, sawayin mo nga ang iyong mga alagad." Sumagot siya, "Sinasabi ko sa inyo, kapag tumahimik sila, ang mga bato na ang sisigaw." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong
Sa mga kapatid,
Hosana sa kaitaasan.
Na matiling kapantay ng Diyos. Bagkus, hinubad niya ang lahat ng katangian ng pagka-Diyos. Nagkatawang tao at namuhay ng Diyos at binigyan ng pangalang higit sa lahat ng pangalan. Ano pa't ang lahat ng nilalang na nasa langit, nasa lupa, at nasa
Sa pagbabasa po ng ating Ebanghelyo ngayon ay hindi po tayo maglalagay ng krus sa ating noo, sa ating labi at sa ating puso. Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang pagpapakasakit ng ating Panginoong Kristo ayon kay San Lucas.
Noong panahong iyon, tumindig ang matatanda ng bayan at ang mga punong saserdote, pati ang mga eskriba.
Pumasok tayo sa loob ng simbahan at isinalaysay natin ang pagpapakasakit at ang pagkamatay ni Jesus sa krus. Kaya sa dalawang liturhiyang ito, ipinapaalala sa atin ang mga simbolismo. Una, doon sa labas na kung saan si Jesus ay pumasok sa, sa, sa Jerusalem. At merong hangad si Kristo at dala patungong Jerusalem. Alam po ninyo, ang pangalang Jerusalem ay galing sa salitang Hebrew.
Umupo po tayo.
Ng lahat mo pumanaw, kawan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan patapatin kami lahat ang masalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng Malabaling Maria na Ina ng Diyos, na kalakbiyak ng puso si San Jose, kaysa ng mga apostol at ang lahat ng mabanal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagtiwala namin na pupuri sa kararangal mo sa pamamagitan ng anak na aming Panginoong Hesu Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya sa Kanya ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos ang mga makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan.
Sa tagubilin man nakagagaling na utos sa sumainyo ang Panginoon at pagpalain kayo ng mapangyarihan.
At sumaiyo rin.
Makapangyarihang Diyos Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Amen.
Humayo kayo sa kapayapaan ni Kristo.
Salamat sa Diyos.